Amin, sikat na aktres, nagsalita na kaugnay sa tunay na ugnayan nila ng isang kilalang showbiz hunk. Ang babaeng ito, si Angel Locsin, ang kanyang mga pinakabagong revelasyon, Uncensored. Isang kakaibang Angel Locsin ang napapanood natin tuwing Sabado sa pinakabagong top-rating kapamilya sitcom na Toda Max. Dito, nakikita natin ang isang napakakwelang Angel, kaiba sa mga kinasanayan niyang roles sa mga seryeng nagawa na niya.
Siyempre, nagpapasalamat kasi ibang genre naman to sa akin. Hindi naman ako sanay mag-comedy talaga. Pero dito sa Toda Max, masaya kasi yung pamilya dito. Parang madadala ka sa eksena dahil bago pa no, tawanan na kami ng tawanan. So, happy!
Maging ang rumored boyfriend ni Angel na si Phil Younghusband, naniniwala rin sa kakayanan ng aktres sa pagpapatawa, lalo't masayahin daw ito sa tunay na buhay.
Siyempre, pag gusto mo yung kasama mo, yeah, pag gusto mo yung kasama mo, ayun, yung lahat matatawa kahit di naman masyado siguro nakakatawa.
Tila kakaibang kilig na nga ang nadarama ni Angel sa mas gumagandang samahan nila ni Phil. Isa sa mga patunay dito ang napapadala silang pagsasama sa mga events gaya ng mga Halloween parties. Suot ang kanilang magkapares na Halloween costume.
Tinanong ko si Phil kung ano yung costume niya. Tapos, laging kung ano yung suot ko, yun yung gusto niya rin. Eto, nag-decide kami, nagustuhan na yung pareho yung Dark Alice. Actually, tapos sumabit na lang siya dun sa Guguyu Barry ko kasi gusto ko talaga yun at wala siyang choice.
At dahil na rin sa patuloy na pagiging open ng dalawa sa kanilang magandang pagtitinginan, lalo ring umiinit ang usapin tungkol sa tunay na estado ng kanilang relasyon. At ang diretsahang sagot ni Angel dito, uncensored.
<laughs> Relasyon, hindi ko alam. Pero kami ay dalawang taong in love. Yun kami ngayon. Pero relasyon, yan, dalawang in love na tao.
Pag tinanong kung kayo na ba, boyfriend, girlfriend na ba, ano yung masasagot mo doon?
Pag tinanong ako ni Phil, <laughs> sagutin ko kayo. Pero sa akin kasi, title lang naman yun, hindi importante. Yung happiness na nararamdaman ko pagkasama ko siya, eh, hindi mapapantayan ng kahit anong title.
Dagdag pa ni Angel, di niya umano maipaliwanag ang sayang kanyang nadarama sa tuwing magkasama sila ni Phil.
Iba, basta, bait. Sobrang, sobrang bait talaga. And wala akong masabi. And, yun nga, yung masaya ka lang, kahit anong mangyari. Basta iba, iba.
May buwan na ba to? Or gano'ng katagal na yung sinabi mong in love na kayo or bago lang?
Wala kami yung, oh, ito, ganito tayo, ganyan, ganyan. Yung siguro habang Nagdaan yung panahon, ganun. Sarap, masarap yung feeling. Try nyo. <laughs>
Pero ang isang bagay na sigurado si Angel ay higit na sa pagiging magkaibigan ang turingan nila ni Phil. Uncensored.
Definitely, ibang level na siya compared na sa dati na dating, getting to know. Iba, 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 iba na ngayon. And nakita ko may future ako sa kanya, na kasama siya sa future ko.
The Buzz Uncensored. Ang mga pinakatatagong